Guys, don't forget to subscribe to Tambay Boxing Analyst.
Ay, hello. Hello, hello.
Ay, ito, idol ko, Jason Casimero. <laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat mga kabrad. Andito po tayo sa Southern Leyte at nanalo po ang ating idol na si Angas ng Pinas. Ipapakita ko sa inyo mga kaibigan ang pagkatumba, pagka-knockdown nitong si Saul Sanchez, kung gaano siya kahalimaw. At ito, talagang sa liit nitong mata nitong si Naoya Inoue, talagang kabahan na siya ngayon. Ayun po mga kaibigan, binilangan po ng referee. Lasing na lasing pa yun mga kabrad.
Tuwa na, tumba! Tumba! Knockout! Yoho! Wala na! Sabi ko na nga ba, Silver Boy at saka Pauka.
Alam nyo mga kaibigan, marami pa rin hindi believe nitong Angas ng Pinas. Marami pa rin mga vlogger natutuwa na matatalo sila. Hindi ko lang sasabihin mga kabrad, dahil po ibang usapan na po yun. Isa pong three division world champion si Quadro Alas mga kaibigan. Dapat atin pong ituring na isang bayani pa rin dahil siya po ang nagdala ng uh, karangalan sa ating bansa. Huwag po natin ganunin kaibigan. Ngunit hindi po ganun mga kaibigan. Kahapon lang ay nahirapan si Quadro Alas sa pag sa kanyang timbang na super bantamweight limit at yun na lumagpas ang kanyang timbang ng isang kilo. At ngayon mga kaibigan, okay lang yun daw dahil uh, nasa timbang man lang yun. Ang importante ang laban mga kaibigan. Yung po mga kaibigan, yung paglagpas niya ng timbang mga kaibigan, masasabi ko talaga na matalino talaga itong kampo nitong uh, Casimero. Bakit? Marami pong mga boksingero na pinipilit na abutin ng mga timbang na ang kanilang gustong abutin. Ngunit kay Casimero iba po. Hindi po nila pinipilit dahil po napaka-delikado sa kanyang katawan, sa kanyang kalusugan. At pwede mga kaibigan na mananockout si Casimero. At katulad yun ni Manny Pacquiao noon, na kahit yung buhok ni Manny Pacquiao ginugupitan para lang makuha ang timbang mga kaibigan.
Ang isang pagkapanalo ngayon ni Casimero mga kaibigan ay isa itong hudyat kay Naoya Inoue. Ah, hindi man ito mga kaibigan na sinasabi na nanalo si, si Casimero dahil ang kanyang timbang ay mat-, mataas. Hindi po yun dahil hindi po pinapakain si Casimero. Katulad po ni, ang nangyari po ni Casimero, katulad po ni Garcia, Ryan Garcia. Ang kakaibahan ni Ryan Garcia mga kap-, natalo si Garcia. Eh, ito namang si Casimero ay siya pa ang nagpa-knockout sa kanyang kalaban. At ganun mga kabrad, yung mga ibang mga vlogger dyan na hindi believe itong angas ng Pinas. Sasabihin ko sa inyo, ah, hindi nyo ba nakikilala si Bernard Hopkins? Si Bernard Hopkins mga kaibigan ay ah, naging matanda na champion pa rin. Yun ang inyo, nakapagpa-knockout pa siya ng kalaban. Dahil dito mga kaibigan, matalino si Bernard Hopkins, hindi yun nagpapatama. Ganun kaklase nga uh, boksingero itong si Casimero mga kaibigan. Hindi ito siya basag sa pag-ensayo. Hindi, ganito lang mga kaibigan. Malakas talaga ang suntok nitong si Casimero dahil merong legend na pumunta bumisita kay Casimero. Nakalimutan kong pangalan no. Legend yon sa Japan. Nagiging featherweight, uh, four years po siya featherweight champion. At yung lakas niya daw, mas malakas pa sa kalaban niya noon. Ibig sabihin mga kaibigan, nasa lightweight. Parang itong si Casimero mga kaibigan, ang lakas nito, parang si Dog, uh, Dogby. Ano. Kung makikita mo mga kaibigan, may lightweight po na timbang, uh, si Pitbull pala mga kaibigan. Yung si Pitbull mga kaibigan, yun ang nasa lightweight mga kaibigan, light welterweight mga kaibigan, lagpas pa sa lightweight mga kaibigan. Ang team, ang height lang po nito ay five three. Kung makikita mo si Casimero mga kaibigan, sa pag sa kanya pong pag pagpapababa ng timbang ay para pong fat fatless, yung wala nang wala nang ano, puro na lang buto. Ganun mga kaibigan. Dahil po sigurado siguro ko itong si Casimero, pang ang lakas nito, ang hanggang featherweight kaya pa itong magpatumba ng kalaban mga kaibigan. Featherweight. Dahil four division world champion mga kaibigan, kaya pa niyang makapagpatumba. Katulad po ito ni Inoue mga kaibigan. Kaya nga dapat maglaban na sila dalawa. At Sigurado ako mga kaibigan na aatras naman itong kampo ni Inoue dahil dito sa walang disiplina, walang disiplina itong si, si Casimero sa timbang. Dahil uh, ayun mga kaibigan, lumagpas eh, itong Japanese ay stricto talaga ito sila sa batas. Lahat ng mga rules nila ay talagang hindi nila ina-aware dyan. Uh, yun, yung timbang, kung hapon pa yung kalaban ni Casimero, ah, hindi yun matutuloy. Kaya lang mga kaibigan, gusto talaga pera kasi main event si Casimero, itong si Sean Gibbons. Ang ginawa nila mga kaibigan ay lagyan, uh, binigyan sila ng gloves si Casimero ng ano, malaki na gloves, uh, mabigat. Las lalong bumigat yung yung kamao ni Casimero dahil <laughs> mabigat yung glove eh. Yun ang ano, dapat sana. At ayun one hundred twenty-eight nga timbang mga kaibigan, eh kumain lang si Casimero doon. Lalong lalo siyang bumigat dahil po grabe yung ano niya, grabe yung ano, sigurado ko ako wala itong kain si Casimero. Parang siyang nagsakripisyo sa gabing yun, uh, sa araw na yun, hanggang sa paglaban nila, hanggang sa pagtimbang nila na ulit ay doon mga kaibigan, one hundred twenty-eight pa rin. Kumain lang siguro itong si, yung si Casimero ng isang oras at biglang bumigat yung kamao niya. Ay, iba talaga, mabigat talaga ang kamao ni Casimero. Kung matatandaan mo mga kaibigan, yung unang linggo, itong yung si Nick Bull mga kaibigan, five two lang ang height nun, five two ha. Nakapagpatumba pa siya ng five ten yung si Ray Vargas. Yung, yung kinalaban at natalo si Magsayo, pinatumba pa. Hindi po yung sa height po mga kaibigan, dito natin ipapakita na hindi, wag kung maliit kayo, kahit tayong mga Pilipino, kung maliit tayo, huwag tayong ma-discourage. Dahil hindi po liit sa kaliitan yung boxing. Sa kalakasan po yun, meron talagang malakas na kamao. Yung si Casimero, parang si Gervonta Davis yun. Yung si Tyson yun, mga kaibigan. Kahit sino ang kalaban, hindi natatakot. Dahil kapag sila ang nakapagpatama, may paglalagyan talaga.